Napabuntong hininga si Deelan habang tinitingnan si Ranice. Bagsak na bagsak ang katawan nito. Mukhang pagod na pagod. Sinilip lang niya ito sa silid nito. Gusto sana niyang humingi ng dispensa sa nasabi niya rito nang nagdaang gabi. Masyado lang siyang napipressure sa sitwasyon, kaya lumabas iyon sa bibig niya. Alam niyang foul iyon. Below the belt na. Bagaman kapwa nila alam ni Ranice na ikinasal sila sa sariling dahilan na hindi pag-ibig, ay hindi tamang lumabas ang mga ganoong salita sa kanyang bibig. Kung tutuusin, ay mabuting asawa ito. Nakikita niya ang effort nito sa pagsasama nila. Sa totoo lang, hindi niya inaasahan iyon sapagkat hindi lingid sa kanya ang reputasyon nito. Marami na siyang narinig na sabi-sabi tungkol dito. Brat, bitch, maldita. Sa katunayan, isang kaibigan niya ang nakadate daw ito at hindi maganda ang review nito ng kaibigan niyang iyon. Para daw naglalaro lang ito. Nakakainis, magulo pa ang isip. Kung ano-ano ang plano sa buhay at hindi alam kung seryoso ba ito. Pero sa nakikita niya kay Ranice ay mukhang nagbago na ito. Iyon nga lang, ang tanong ay hanggang kailan. Sapagkat nitong huli ay lumalabas-labas na naman ito at halos umaga na kung umuwi. Iyon nga lang, napansin niyang kahit umagahin ito sa labas ay nagagawa pa rin nito ang mga responsibilidad nito bilang may bahay. Isang bagay iyon na ikinatuwa niya. Kaya lamang ay hindi niya ma-encourage ito na ipagpatuloy iyon. Ayaw niyang masanay ito. Ni ayaw niyang mag-exert ito ng effort para sa kanya sapagkat pakiramdam niya ay malaking bagay na iyon dito. Nakokonsensya siya sapagkat alam niyang darating ang araw na magkakahiwalay rin sila. Noon pa mang pumayag siya sa hiling ng kanyang ina, ay malinaw na ang bagay na iyon sa isip niya. Paano sila magtatagal bilang mag-asawa kung ang gusto niyang makasama buong buhay niya ay si Melissa? Bagaman hindi sinabi sa kanya ng kanyang ina, ay alam niyang hindi ito boto kay Melissa. Noon pa man ay dama na niya iyon. Pinakikiharapan nito ang nobya nito. Ngunit matabang. Sinabi rin iyon sa kanya ni Melissa. At nagkahiwalay sila ni Melissa nang magtungo siya sa Amerika para sa MBA niya. Noong mga panahong iyon ay nagtatrabaho ito sa isang malaking kumpanya. Abala rin ito sa trabaho kaya dumalang na ang ugnayan nila. Hanggang sa tawagan siya nito at sabihin sa kanya ang sitwasyon nito na ikakasal na ito sa ibang lalaki, sa boss nito. It broke his heart. Tinanong niya ito kung saan siya nagkulang. Sinabi nito sa kanya ang dahilan. Nasa malayong lugar siya kaya nahulog ang loob nito sa iba. It hurt Adam a lot. Hindi niya maunawaan kung paano nangyari iyon, gayong siya ay nilalapitan ng mga babae ay nagtitiis. Pero naisip niyang tao lamang ito. Nagkakamali rin. Hindi rin malinaw sa kanya noon kung talagang minahal nito ang asawa nito. Ang alam lamang niya ay nabuntis ito, kaya kailangan nitong magpakasal. Kung hindi ay nakakahiya raw, ayon sa mga magulang nito.
Handa siyang panagutan sana ang bata. Kahit hindi kanya. Ganon niya kamahal ito. Kaya lamang ay ayaw pumayag ni Melissa. Hindi naman daw itinatanggi ng ama ng anak nito ang bata. Nagpakasal nga ang dalawa at naiwan siyang hungkag na hungkag ang pakiramdam. Parang hindi na siya makakabawi at nagsimula nang maging mas masasakitin ang kanyang ina. Naisip niyang sa halip na isipin ang sakit ng kalooban niya, ay mas maganda marahil na ang kanyang ina na lang ang asikasuhin niya. Ganun nga ang ginawa niya. Habang inaasikaso niya ang negosyo nila ay inaalagaan din niya ang kanyang ina. Kung may ikinaganda man ang pagkakasakit ng mama niya, ayon ay ang katotohanang naging mas malapit silang pamilya. Hindi niya magawang kalimutan si Melissa. Hanggang isang araw ay muli silang nagkita sa isang restaurant. Casual conversation ended in a soup. At nadama niya rito na mayroon pa itong pagtingin sa kanya. Iyon ang gusto niya rito. Alam na alam nito kung paano ipakita sa kanya ang pagmamahal nito. At inamin nito sa kanya na wala itong madamang pagmamahal sa asawa nitong maya't maya ay nasa ibang bansa. Natukso lamang daw ito noon, isang bagay na labis daw na pinagsisisihan nito. Lalo na't nawala sa sinapupunan nito ang anak ng mga ito. She had a miscarriage at mula raw nang mangyari ang bagay na iyon, ay ito na ang kusang umiwas sa asawa nito sapagkat na hindi raw nito madama sa lalaking iyon ang nadama nito para sa kanya. At naniniwala siya roon. Nakikita niya iyon dito at siguro ay hindi rin ito magyayabang. Magkita sila kung madarama pa ito sa asawa nito. May isang pagkakataon na umiiyak na sinabi nito sa kanya na matagal na nitong gustong hiwalayan ang asawa nito. At iyon lamang ang hinihintay niyang narinig mula rito sapagkat handa na siyang yayain itong sumubok uli sa isang relasyon. Sa pagkakataon na iyon ay mas pag-iigihan nila. Ganoong alam na nila kung saan sila nagkamali. Siya ay iniwan nito at inuna ang pag-aaral niya. Ito naman ay naging mahina sa tukso. Pareho lang silang tao na nagkamali at pareho lang na nagtanda. Kahit ano pa ang gawin nila, ay hindi nila maiiwasan ang isa't isa. They were meant to be together. Ang plano nila ay makikipaghiwalay na ito sa asawa nito at sila ay magpapakasal. Nakakatawa. Ngunit nagbigay siya rito ng engagement ring kahit may asawa na ito at tinanggap nito iyon. Napaluha pa ito sa labis na kasiyahan. Ang problema kung kailan sasabihin na niya sa pamilya niya ang lahat, ay saka siya inunahan ng balitang mayroon ng taning ang buhay ng kanyang ina. Alam niyang maraming kung ano-anong sakit ito pero hindi niya inaasahan ang malaki at masamang balitang iyon. Pakiramdam niya isang bahagi niya ang nawala rin. Isang bahagi niya ang hindi pa man ay pumanaw na. And he would have liked it if Melissa was by her side at the time, but his mother asked him to marry Ranice. Hindi niya magawang tanggihan ito at sinabi niya ang plano niya kay Melissa. Labis na nagtampo ito at sumunod sa asawa nito sa Amerika. Hindi niya masisi ito. Isang maganda at masayang bukas ang pangako niya rito. Ngunit iniwan niya ito sa gitna ng lahat ng iyon.
Labis siyang nakokonsensya na iniwan niya ito. Pero alam niyang mas matimbang sa kanya na mapasaya ang kanyang ina sa huling sandali ng buhay nito. Sinabi niya kay Melissa na makikipaghiwalay rin siya kay Ranice. Hindi lang niya masabi kung kailan, sapagkat kapag sinabi niya, ay para na rin niyang binigyan ng petsa ang kamatayan ng kanyang ina. Ngunit hindi maunawaan ni Melissa na ang lahat na iyon at umalis na nga ito. Magkakasunod ang kailangan niyang gawin habang masama ang loob niya sa pagkawala ni Melissa. Kailangan niyang asikasuhin ang negosyo, ang manatiling nasa tabi ng kanyang inang may sakit, ang pakisamahan kahit paano si Ranice. Nagpapasalamat siya na hindi naging mapaghanap si Ranice sa kanya noong mga panahong iyon. Parang nauunawaan nito ang sitwasyon. At kung may isang bagay siyang habang buhay na ipinagpapasalamat dito, iyon ay ang katotohanan ginawa nito ang lahat ng makakaya nito upang mapasaya ang kanyang ina. Nakita niyang kahit sa saglit na panahon lang, ay nagawa nitong mahalin ang mama niya. Isang bagay na hindi na niya masyadong pinagtatakhan sapagkat hindi mahirap mahalin ang pinakamabuting ina sa balat ng lupa. Labis ang pagmamahal niya sa kanyang mama. She was just the best. Naisip niya noon na makipaghiwalay na kay Ranice, kaya lamang ay magulo pa ang sistema niya, ang personal na saloobin, ang isip niya. Naisip din niyang hindi makatwiran para kay Ranice na parang magamit din ito sa isang banda. Porke wala na ang mga magulang niya, ay hihiwalayan niya ito. Besides, he wanted her to be there for him. May pagka-selfish din ang rason niya. Somehow at the time, when he was feeling so low, she helped him wake up every morning and live life as usual. Naging inspirasyon niya ang asawa niya na kinakikitaan niya ng pag-asa sa buhay para hindi siya makulong na lang sa silid niya. Isa pa naging paalala ito sa kanya na kailangan niyang panindigan ang mga responsibilidad niya sa buhay. Ngunit bumalik na ngayon si Melissa. Hiwalay na ito sa asawa nito. May isang buwan na mula nang magkita uli sila. Ito ang tumawag sa kanya. Nangungumusta. Sinabi nitong hindi na raw nito matiis makasama sa isang lalaking hindi nito mahal. At iyon nga, nagkabalikan na naman sila. They were like star-crossed lovers. Parating hindi pwede. Pero ngayon naman siguro ay pwede na. Kailangan lang niyang matiyempuhan si Ranice. At ayaw niyang magkahiwalay sila, mayroon itong masasabi sa kanya. Hindi niya alam kung bakit nung huli ay nag-iiba ito. Nabigla siya noong bigla na lamang itong kumandong sa kanya. As a matter of fact, he was shocked. Mainly because he had an erection. Parating sinasabi niya sa sarili na isang kapatid lamang ito sa kanya at kung marahil hindi sila magpakasal ay naging magkaibigan sila. Natatandaan pa niya ang pinagkahumaling nito sa kanya noong bata pa ito. Pero matanda na siya at nauunawaan niyang isang phase lamang iyon ng buhay nito. Tuwang-tuwa siya noon dito. Sinong lalaki ang hindi matutuwa sa isang 10 taong gulang na batang nanliligaw sa kanya? Oh, she was so cute back then. And back then, she was already very naughty. Sinabi yun sa kanya ng ama nito. Pero smart raw si Ranice at nakakaawa rin dahil parating napapalo. Naging kaibigan niya ang ama nito. Nasabi sa kanya ng ama nito ang ilang personal na problema nito.
Kaya nang makita niya ang batang si Ranice ay tuwang-tuwa siya rito, lalo na at mukhang tuwang-tuwa rin ito sa kanya. Pero matagal na panahon na iyon. They were not meant to be lovers, husband and wife. No, si Melissa lamang ang nababagay sa kanya. At nangako na siya rito maghihintay lamang siya ng tamang tiyempo. At makikipaghiwalay siya kay Ranice. Medyo mahirap nga lang gawin. Ranice was a good vibe, took care of everything in the house, was maturing right before his eyes, but they had to go their separate ways. Even if ever since she sat on his lap, the thought of a honeymoon bugged him constantly. Those hips, those breasts, he wondered how many men had seen those already. Ang sabi ng kaibigan niya, ay playgirl daw si Ranice. Why are you watching me sleep, lover? Anito. Nagulat siya. Gising na pala ito. At mukhang kanina pa siya nakikita nitong nagmamasid dito. Bigla ang pagdating sa kanya ng pagkapahiya. Kung saan saang bahagi pa naman ng katawan nito siya tumingin. Ang suot nito ay boxer shorts at manipis na t-shirt. Ang kinis ng kinis ng hita nito. Bilog na bilog ang puwitan. I wasn't watching. See you at breakfast. Wait for me. Bumangon ito at tila nanunuksong inabot ang roba. Sinabi ng isip niyang tumalikod siya. Ang hirap ng sitwasyon niya. Nalilito siya kung kanino ba siya magtataksil. Kung kay Melissa o dito. Mauuna na ako. Scared little brat. Bahagyang sumundot sa ego niya iyon, kaya hinarap uli niya ito. Fine, you want me to watch your change? Go right ahead. I could watch. Habang sinasabi niya iyon, ay pumasok na sa isip niyang mali iyon. Pero nasabi na niya. Hindi niya inaasahan na biglang magiging mailap ito. Tila may pagmamadaling isinuot nito ang roba nito at iniba ang usapan. Pagsabihan mo ang maids, hindi nakikinig sa mga bilin ko sa kanila. Iyon lamang at nilagpasan na siya nito. Bigla siyang napangiti. Ito yata ang scared little rat. No, not rat. Kitten. No, not as soft as a kitten, but a tiger. She was a tiger. Would she be a tiger in a bed too? He wondered. Nauuna itong maglakad sa kanya. Suot man nito ang roba ay bakat pa din doon ang ganda ng balakang nito. Hindi na siya nagtataka kung bakit maraming lalaki ang di umano ay nababaliw rito. Marahil kung hindi niya nakilala si Melissa, ay pagpapantasyahan din niya ito. Who the hell are you kidding? You're already fantasizing about her, you dog. Lihim siyang napabuntong hininga. Mukhang gano'n na nga yata ang nangyayari. Ngunit hindi na dapat pang lumala iyon. He needed to stay away from her. Kapag natapos ng klase nito ay saka niya sasabihin dito ang plano niyang pakikipaghiwalay. Sa ganoong paraan ay hindi ito mabibitin sa gitna ng klase nito sa pagpapasya tungkol sa negosyo. Willing pa rin naman siyang hawakan iyon kung iyon ang gusto nito. Pero kung magkakahiwalay sila at mayroong posibilidad na gustuhin nitong ito na lamang ang humawak sa negosyo ay irerespeto niya iyon. Nang ipasa nito sa kanya ang kumpanya mula sa ilang buwan na na paghawak nito roon, ay masasabi niyang kaya Na nito. Iyon nga lang, mas maganda kung makakapag-aral ito. Bukod sa kalamang makukuha nito ay kailangan din nito iyon sa pangalan nito, sa titulo nito bilang CEO. Sa larangang ginagalawan nila ay maraming tao ang nandidiscriminate base sa educational attainment ng isang tao. Marahil kung magpapasya itong hawakan na ng tuluyan ang kumpanya, ay naroon pa rin siya upang isupervise ito. Iba naman ang negosyo sa personal na relasyon nila. Sana lang ay hindi maapektuhan ng mga iyon ang nalalapit na paghiwalay nila. Habang kumakain ay panay ang iling nito. Pati ba naman paglalagay ng asin, ako pa ang kailangan gumawa. Reklamo nito habang kinikilatis ang kamatis. Alam na alam nito ang halos lahat ng paborito niyang pagkain. Pati juice na tanging mama niya ang marunong gumawa. Alam niyang itinuro yun dito ng kanyang ina. Sinabi rin sa kanya ng kanyang mama na inipasa na raw nito kay Ranice ang lahat ng kaalaman sa kanya. Wala na raw dapat siyang ipag-alala. Mukhang maganda ang naging pagpapasa. At alam niya, nakikita rin niya na kahit hindi na tulad noon na ito ang personal na nag-aasikaso ng pagkain niya, ay ito pa rin ang nagsasabi sa mga kawaksi kung ano ang gusto niya. Siguro ay isa iyon sa mga bagay na kahit paano ay mamimiss niya rito. Ang iba roon ay ang pagiging mapagbiro nito. Bagaman hindi niya ipinapakita rito, pero natutuwa siya sa mga kwento nito. Sa tuwing nasa opisina siya ay karaniwan na sa kanyang maaalala ang sinabi nito at matatagpuan niya ang sariling nangingiti. "What are you doing this Sunday?" Tanong nito. "Why? I want us to attend a wedding, my friend's wedding." Hindi yun ang unang pagkakataon na inanyayahan siya nito sa isang pagtitipon na kasama ang mga kaibigan nito. Pero ni isa ay wala siyang pinaunlakan. Sa palagay niya ay mas makakasama pa iyon kapag naghiwalay na sila. Mas marami ang makakakita na magkasama sila. Mas marami ang magtatanong dito. Tumanggi siya sa paanyaya. Bukod sa personal na dahilan niya, ay magkikita rin sila ni Melissa. Sabado pa lang ng hapon ay magtutungo na sila sa Mindoro kung nasaan naroon ang isa pang bahay niya. May real estate company siya bukod pa sa kumpanya ng kanyang mga magulang na nasa food packing business. Parati ka naman ganyan. Hindi na siya umimik. Parati din naman itong nagre-reklamo. Pero parati pa rin siyang inaanyayahan. Wala akong escort eh. I'm sorry. I want you to be my escort. I thought it's a wedding, not a prom. Umismid ito. But I want you to be there. Hinahanap ka ng mga kaibigan ko. Ang sabi nila, parati sa akin, "Nasaan ang asawa mo?" Magtatampo na nga sila na hindi nila naimbitahan sa biglang kasal natin. Ever since I was a kid, I've always wanted a beautiful wedding, but it's okay. I mean, don't get me wrong. Given our situation, of course I wasn't expecting a big wedding. Pero hindi alam ng mga kaibigan ko yun. Tell them I'm sick. Minadali na niya ang pagkain. May pakiramdam siyang mangungulit pa ito sa kanya at hindi nga siya nagkamali. Hindi pa man siya nakakatayo ay kumandong na naman ito sa kanya. Man, she smelled wonderful. I won't stand up until you promise you'd come with me. Wala namang opisina ng Sabado eh. I have plans. Tumikhim siya upang mawala ang biglang pagbabara ng lalamunan niya. He was having an erection again. Please, no.
Please, pretty please. Idinaiti pa nito ang mga labi sa kanyang tainga. Please, husband. Fine, mahinang bigkas niya. Kailangan na nitong tumayo kung hindi ay tiyak na madarama na nito ang pagbabago sa katawan niya. It was embarrassing. Kinandungan lang siya ay nagkagano'n na siya. Thanks. Tumayo na ito. Ngunit bahagyang napadausdos ito. Ang kamay nito ay nailipat nito sa bahaging ayaw niyang madama nito. Napatitig ito sa kanya. And then she smiled and patted his crotch like he would a pet. Down, boy.